Hala, mga kadugo, tignan nyo oh. Walang isip yung nagtapon ng basura dito sa gilid ng daan. Oh, ito yung daan oh. Tapos dito itinapon. Halay. Oh. Shout out sa mga barangay officials namin. Dapat kino-correct ito. Itong gawain na ganito, hindi tama. Ginagawang basurahan ang gilid ng daan. Tignan nyo oh, mga kadugo. Hindi marunong sumunod. <laughs> Ayan, mga kadugo. Namamasyal ako, mga kadugo. Malapit lang ito sa Bugoy's Farm, mga kadugo. Yan oh, yung Bugoy's Farm. Yan yung ano, mga kadugo. Ito yung farm na binili ng pinsan ko. May mga tanim na tawag dito, niyog. Ayan. Nag-harvest na siya minsan dyan ng bunga. Kung hindi ko alam kung ilang kanyan. 2, 4, 6, 8, 10. Kung ilang puno yung ano, niyog na mga yan. Ito yung tatamnan nila ng kamoteng baging. Gandang mais oh, mga kadugo. <laughs> Pasyal, pasyal tayo. <clears throat> Wala nang trabaho sa Bugoy's Farm. Napalinisan ko na, mga kadugo. Stop muna ng pagtatanim. Kasi stop, non-stop yung paglulugi, <laughs> pagkakalugi. Ayan sila ate ko. Naglilinis sila ng tanim na saging dito sa farm ng pinsan namin. Sila oh. Uwi na tayo, mga kadugo. Nag-alis ako kanina ng, tawag dito, yung mga dahon ng saging na nabali.
Ito naman yung tawag, kamoteng baging na itatanim nila dito. Dito, dito, bali 1.8. Tsaka yun yung binili niya. Ito yun. Itatanim nila. Bibili din to ako, mga kadugo. Itatanim ko dyan sa mga gitna ng saging. Hindi na ako magtatanim ng gulay. <laughs> Yan yung Bugoy's Farm, mga kadugo. Malapit lang yung pinagtapunan nila ng basurahan. Ibalik ko muna itong gunting, mga kadugo. Nadala ko pala. Baka hanapin nila. Daming kalat. <laughs> Bumagyo kasi. Meron na namang paparating na bagyo dito sa aming lugar, mga kadugo. Kunin ko na to bukas yan. Hindi ko mabubuhat. Itaas ko, baka sisirain ng mga manok tsaka pato. Aray. Yan, diyan ka lang muna. Kunin kita bukas. Uwi na tayo, mga kadugo. Oh, paano, ayan na yung tanim na malago na kalabasa. Let's go, mga kadugo. Uwi na tayo.
Ito yung tanim namin na puting mais, mga kadugo. Inabunuhan namin kahapon. Yan. 2 kilos yan. Kaya lang, ang daming uod, mga kadugo. Inuuod sa. So, ayan, mga kadugo. Thanks for watching. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, God loves us so much. Bye-bye!